Balay po, panimula po ng ating pag-ano ng palayan. Oh. Yan, RP punlaan po muna ang nililinis. Kulang po ba sa tubig? Kulang sa tubig o sakto na? Aking pagdadapukan kahit ito aking pinauna. Papalahin ko rin mga gilid. May balat ano po. Medyo matigas ah. Ay gara. Putik na oh.
Kuratan mo na lang, Martin.
Ha?
Kuratan mo na lang.
Ha?
Kuratan mo. Oo. Sabi agad. May bato ata dyan. May bato.
Ha?
Wala na, hindi na makatalo. Hindi na makapakakano. Ay, sabi pa dito.
Ha?
Ayos na ito.
Ano ito?
Oo.
Kailan ka mababasa?
Wala pa.
Papalidalwa ng motor.
Ha?
Patadalwa ng motor na mabulok-bulok.
Ay, biyahe po, pag malapit ka na lang.
Pag malapag hindi kita babasa na.
Oo. Mio! Ay, sawa ito. Hindi pa naman ako, antabayanan ko pa kayo ah.
Kaya ang tabayan ko, ay mag-ano din lang ng pagdadapuganan din, hindi sa inyo.
Oo.
Ako mag-ano na mabulok-bulok, ako yung kalwahan, sa araw.
May bulok agad ang dapugan, yung ganito. Para ang punla ay kasya na din yung akin ano. Kasya na ho dito yung akin.
Ilan bang balot?
Ay dito lang ah, oh. Dito at saka doon, paikot.
Ilang balot ang iyong ilalagay?
Tatlo. Bahala na pati.
Sobra pag tatlong balot.
Oo. Ay, ang gara na oh. Iyo po bang babalbihin yung iyo?
Ha?
Babalbihin mo ngayon.
Yung iba pa hindi.
Yung iba.
Ay, magagawa mo na ako ng dapugan din.
Oo. Ari po ay panimula palaang oh. Para sa punlaan po ari, kaya ating nilinis na ng karne. Oo. Ngayon po ay per ano na ang ating ginagawa. Per, anong tawag dun? Per oras yung sa hand tractor. Ah, si Chuchu, may nadali ata oh. Ang galing na rin maliit na aso ay. Hoyo, hoyo. Dali. Meron may nakita oh. Tim. Malalim ba? Nasaan? Ate susundutin. Yun oh.
Laboy ano?
Malalim pa nga rin, no?
Laboy, nadadaanan lagi ho ng tubig ay. Ngayon lang ho baka pati lumaboy yan.
Ah, nung ano yung nilabak ko na dyan.
Oo nga ho. Paano nababagsakan lagi ng tubig? Ari yung kanilang hand tractor, ililipat na ho sa kabila. Ayun oh.
Doon, malalim ba yun?
Mababaw po.
Ha?
Tatawid po ba kayo doon? Saan po ba ang punta mo?
Ito may kami?
Ay, dito ka na dumaan. Ito, sentro nito.
Ha?
Lahat ay mababaw ito.
Mga naman. Hindi dito kami.
Oo, dito na. Mababaw.
Yung tinabsan, mababaw. Hindi dadaan ka.
Ay, pwede rin, no. Nandaan ng tubig kay Maria.
Lumambot ito, no?
Lambot po.
Kanina tayo nilabak ko.
Malapad po yung pasaltahan diyan, ah. Yang paahon. Pasakat na yan. Yan. Tama, susugin mo yung harapan. Ang tubig kay Maria paparoon.
Hey! Hey!
Hiyo. Hiyo. Ay, yari na, oh. <laughs> Malaking tulong po, ari ating mga aso. Gawa ho ng pag may mabait dito ay pupunta po ay sa ating punlaan. Mm. <laughs> Oh.
Ano itim? Laki mo itim ay. Hindi ka makatakbo ano itim. Ano, wala na dyan, chuchu. Ah, pagkadami manya oh. Yan po ang mana ni Rao. Pag napauna tayo po isasabay dito sa ating mga kahanggan ay. Pag po ka tayo napauna sa tanim. Aw, ayan po mga ibong ayan ay naninira. Ang kapal oh. Yan oh, kung makikita nyo po sa video. Sobrang dami ng ibon oh. Oh. Yan, pag lumipad po yan. Mm. Ah, puro ibon po yan oh. Ah, pagkakapal. Yan po yung mandadala ng binhing palay. Oh. <laughs> Ah, pagkadami. <laughs> Ah, durong dami po. Kaya ho minsan, pinagsasabay-sabay namin yung pagtanim namin dito sa mga kahanggan. Mm. Aba, ayan ang kapal. Dito po pala sa atin ay hindi ko lang na-video na ano. May mga nakapakuha na rin po ng libreng palay. Oh, si Kuya Willie. Nakarami na rin po. Ay hindi ko na ho na-videohan. Ayun, kung sino pa pong may gusto, pwede pa po ditong magkuha. Oho. Yan, ito po mga hinang traktor na ito, ito pinapanguhaan na. Oh. Panalo ang linis. O tara, Chuchu. Yari na po. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, bali dito na rin po tayo tatapos ang vlog na to. Yan. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.